Ah, ganun ba?
Mm. Uy! Uy! Ano man yan? Kung ano pa yung inaasahan ko, Panginoon ng kapatid ko, ninakaw pa.
Ah, pare, pwede ba magtanong saan dito yung daan papuntang Quiapo? Di kasi ako taga rito eh.
Ah, doon lang boss. Diretsa ka doon tapos kaliwa.
Ah, ganun ba?
Mm. Uy! Uy!
Oh, ba't ngayon ka lang? Saan ka galing? Alam na alam mo naman na ayoko ng pinag-aantay ako, di ba?
Saan siya na, babe ah? Humanap lang kasi ako ng work eh.
O di may pera ka na ngayon. Pambili ng regalo para sa akin sa anniversary natin.
Ah, oo, babe. Gumawa na ako ng paraan para mabili yung bag na gusto mo at maging masaya ka.
Good boy! May pakinabang ka naman pala eh.
Basta para sa'yo, babe. Gagawin ko lahat. Huwag mo na ako iwan.
Sige na, tama na yung drama na yan. Basta bili mo yung pinapabili ko sa yung bag ah. Tapos na ako.
Oh, babe.
Ano man yan? Kung ano pa yung inaasahan ko, Panginoon ng kapatid ko, ninakaw pa. Yun ang inaasahan ko sa kapatid ko.
Bes, nagsasalita ka mag-isa. <laughs> Alam ko na yan. Naiisip mo siguro yung ex-girlfriend mo na niloko ka, no?
Wala akong pakialam doon sa hayop na yun. Kung kwintas kasi, bibenta ko sana eh. Gamitin ko sana sa Panginoon ng kapatid ko eh. Nanakaw.
Nanghiya naman yung gumawa sa'yo nun, Bes. Wait lang. Tingnan kaya natin sa marketplace. Tingin ko, ibebenta niya yun, syempre.
Oo nga, no? Sige. Tingnan ko. Ah. Ito yung kwintas ko ah. Tawagin ko yung hayop na to. Maipakita ko sa kanya kunwari bibilhin ko yung ninakaw niya.
Eh, paano kung makilala ka niya?
Teka, ganito na lang gawin natin. May gagawin na lang ako sa'yo.
Yeah. Baka puro kalokohan naman yan. Di ko makuha yung kwintas ko, ah.
Tiwala ka sa akin. Ako bahala.
Sige. Tara. Gagawin mo kasi sa akin.
Basta. Ayan, Bes. Ang ganda-ganda mo na. Sigurado akong di ka na makikilala ng lalaking yun.
Hirap naman ang damit niyo. Ito ba talaga to?
Oo nga, tiwala ka lang.
Ah. Palag-palag na to. Eh, bongga! So, ngayon, tatawagin ko na siya. Where's my phone? There. Ah, wait lang. Yeah. Na-screenshot ko yun eh. Ah, ha. Ay, yari ka sa akin. Grabe no, ngayon ko na na-appreciate. Ang ganda ko pala pag girl.
Sabi ko sa'yo eh.
So, eto yun. Eto. Hello? Hi. This is Josa. Yes, nakita ko kasi yung kwintas sa post mo and I'm very interested. Is it okay if we meet up? Oh, you're available now. Good. So, yes. Okay. I'll see you later. Mm-mm. Okay, bye. Yari ka sa akin ngayon. Kala mo ah.
Go mo na yun.
Samahan mo ako ah. Tara. Palag-palag na to. Dito ba talaga kayo manamit? Ganito, no?
Okay.
Hi. Okay ba yung mukha ko, bes? Get that.
Maganda mo.
Excuse me. Hi, ikaw na ba yung kamit ko sa about sa Quintas?
Ah, yes po.
<laughs> Josa, right?
Yes.
Roy pala.
Ah, hi.
Ang ganda mo naman pala sa personal.
May lahi kasi kaming Japanese Spitz tsaka Shih Tzu.
Ah?
<laughs> Joke lang. Yung father ko kasi is Japanese.
Kaya naman pala. Di pa rin makapaniwala talaga. Ang ganda mo talaga sa personal eh. Alam mo, kung di ko lang talaga kailangan ng pera, di ko na ibebenta sana tong kwintas sa'yo, ibibigay ko na lang. Kaso kailangan ko ng pera pambili ng bag ng girlfriend ko eh.
Ang swerte naman pala ng girlfriend mo. Kasi ibebenta mo yan para mabili yung paborito niyang bag.
Wala eh.
Roy, sino siya? Siya ba yung babae mo? Cheap naman ang taste mo.
Babe, wait. Magpapaliwanag ako.
Binili mo ba talaga siya ng kwintas? Wow, ang sweet niyo naman. Nasaan na yung bag na pinapabili ko sa'yo?
Actually, siya yung...
Ako yung girlfriend niya, bakit?
Hoy! Ako yung girlfriend niya. Tsaka hindi ka papatulan ito ni Roy, no? Patay na patay sa akin to.
Tulad ng ginawa mo sa akin noon. Alam mo ba nagawa ko din magnakaw para maibigay lang yung luho mo? Ilang lalaki pa ba yung bibiktimahin mo ha para magbago ka?
Jojo? Hindi ko alam kung ano yung sinasabi mo. Tsaka matagal na yun. Kalimutan na natin yun.
Alam mo ba kung anong ginawa ng boyfriend mo? Ninakaw niya yung kwintas na isasanla ko sana para meron pang enroll yung kapatid ko.
Hindi ko alam. Babe, di ba? Mahal na mahal mo ko. At gagawin mo yung lahat para sa akin.
Alam mo bang nagawa akong magnakaw ng dahil sa'yo? Kaya feel ko tama na to, Faith. Kailangan mo maturuan ng leksyon. Dahil hindi pwedeng lahat ng lalaki mauuto mo.
O ano? Di ka pa ba alis? O gusto mo ipagsigawan ko sa mga tao dito kung anong klase kang babae?
Pare, pasensya na talaga. Babalik ko na lang tong kwintas mo. Tatanggapin ko lahat ng kailangan kong gawin. Ipakulong mo na lang kaya ako.
Huwag na. Okay lang yun pare. At least, parehas tayo may natutunan dito, di ba? Tsaka, alis na din ako. Bibenta ko na to. Wala eh. Kailangan kasi ng pang-enroll ng kapatid ko. Una na ako ah.
Salamat pare ah. Hindi mo pa ako maloko. Akala ko talaga nung una tunay kang babae.
Ganda ko, no?
Sabi ko sa'yo.
Tara.
Ah, pare, pwede ba magtanong saan dito yung daan papuntang Quiapo? Dito po.
Oh, ba't ngayon ka lang? Saan ka ba galing?
Saan siya ka?
<laughs>
Line mo pa pala yun.
Sabihin niyo. Wait lang, natawa ako. Natawa ako.
<laughs> Ang dalawang camera nagkamerahan. <laughs>
Excuse me, hi. Ikaw na ba yung kamit up ko sa Quintas? Joshua, right? Ano nang pangalan ko?
Sabi mo, Miggy.
Josa? Hindi talaga ako makaano eh. Grabe, ang ganda mo talaga sa personal. Alam mo kung di ko lang kailangan ng pera pambili ng bag ng girlfriend ko, hindi ko ibebenta sa'yo itong ano eh. I mean, mali. Hindi ibebenta.
Ganyan di ba yung ginagawa mo sa akin noon?
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Jojo.
Jojo pala.
May, kanta may.
Kailangan mong maturuan ng leksyon.
Tingin ka sa camera, bobo.
<laughs> Hindi. Hindi, nag-ano siya kagad. May dadaan din.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
Hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.